Good morning, mga kashabab. Ayan, Alyham TV and welcome to my vlog. Today's video, pupunta kami sa backyard kasi manguha kami ng sisi tsaka mamatol kami. So shout out ga Richel. Mangunguha kami ng sisi ga. <laughs> Ayan, so dito kami ngayon. Ay, dito rin pala ang daan. Dito kami dadaan ulit sa dinaanan namin dati papuntang sementeryo. Kasi malapit doon ang kukuhaan namin ng <laughs> batol. <laughs> Oh, ayan, naka-jacket tayo ngayon kasi super init. <laughs> Oh, ayan. So, update you later, mga kashabab. So, nakikita nyo yung aming daan. Maho. Maho tayo. <laughs> May dala akong bag kasi lagayan ng cellphone. Tsaka lagayan ng towel. Mainit eh. So, naalala nyo ba dati? Dito kami dumaan. Papasok. So, ay, aray ko. Yan. O, diba? So, masarap kaya yung sisi. Sana mataba. <laughs> Aray ko. Sana mataba yung sisi. Kasi dinayo pa talaga namin dito. Ang layo. O, diba? Aray ko. Ay. Oh.
Ang na lang niya sa kuwan niya.
Ay, wala man ta kabakal tubi. Ay.
So, ayan. Ay, kay nagdiretso matabi. So, ayan mga kasyabab. Ganito yung sisi, oh. Ayan.
Kadto ka pa sa dito niya.
Oh, marami rin pala dito, oh, yun, oh. Parang talaba din siya. Ayan, oh. Ayan. Pag kinuha mo yan, kailangan mo siyang tuktukin ng... Ang liliit naman dito to. Kailangan mo siyang tuktukin. Ayan. So, ayan. Ayan, mga kapatid ko. So, ayan. Ayan, mga kasyabab. Yan lang yung kinuha ko kasi hindi ako marunong <laughs> magkuha ng sisi. So, yan na lang yung aking ano, para lagain. Lagaon na lang mamaya. Oh, ayan oh. Ang laki oh. Parang talaba ito mga kasyabab. Parang talaba. Ayan. Ito malaki to oh. Ano ko ba maano ito? Ayan oh. Bunso, ito malaki oh. Kuhaon. Aray, yan, yan. Natanggal na. Oh, yan, ganyan. Tapos ilalaga na lang mamaya. Oh. Dasig pa.
Ay, dito tani ito, oh, sa may bato to yan, oh.
Saan? Ay, lilipat daw kami ng pwesto kasi medyo konti lang yung dito eh. Doon kami sa bandang malapit sa ano.
Okay.
Oh, ayan, may kuha na kuha. Ayan, mga kapatid ko. Masarap to lagyan ng malunggay. O kaya ibalot mo sa dahon ng ano, dahon ng ano yan? Saging. Tapos igaang mo lang siya sa apoy. O, di ba ganyan magluto niyan? Di pa tayo doon, oh. Gagmay-gagmay man di. Oh. Low tide na naman. Doon yung sementeryo. Ba't parang may sasakyan doon to, oh? Ha? Oh, yan, oh. Parang may sasakyan doon, oh.
Eh?
Atong puti, oh. Ay.
Eh, padlungon ina iya.
Abi ko sasakyan niya, to truck.
Sakyan guro sa nila.
Ah, tanggal siya. Ayan.
Oh. Mamatol na lang kami para madaling makuha. Kasi may, oh, tingnan niyo yung nangyari sa kutsilyo ko, oh. Naputol yung, ano, lagot ako kay mama mamaya. Ayan, tingnan niyo mga kasyabab. Oh, ayan, oh. Ay, grabe. Nagalaway na ko tuloy. <laughs> Gusto ko yan mga kasyabab. Lalo, lalo pag nilagay siya sa ano, pag nilagay siya sa, ayan dami oh. Pag nilagay siya sa dahon ng saging, tapos i-ano mo lang siya sa apoy. Sarap yan. Kaya lagyan siya ng ano, lagyan siya ng, tawag nito, ng malunggay. Ito, bunso. Oh, yan pa. Maliit man yan. Tingnan nyo. Ganyan siya mga kasyabab. Mahirap manguha pero masarap yan. Oh. So, ayan na. Saan pa tayo? Hindi na ako makakuha kasi ano, ang dami nga nangunguha pala dito. Mga bukas na yung ano. Hindi ako makaano kasi naputol yung kutsilyo ko eh, oh. Kawawa naman yung <laughs> kutsilyo ni mama. <laughs> Lagot ako kay mama. Lagot ako mamaya. Ayan, ayan, ayan. Lagot ako mamaya kay mama. <clears throat> Wala, ay. Paano yan? Di ko makuha kasi ano, one hand. Di ko makuha. Ayun oh. Dami ga, Richel. Kaso kailangan matalas yung mata mo. Ayan oh. Yan. Bito, bito. Yan oh. Oh. Aga ah. Aga ay. Ano yung ano? Yan pa dun oh. Oh. Ang dami. Ito, ito, ito. Wow, ang taba niya na. Ito. Ito, oh. Ito, malaki to. Yan, malaki. So, ay, alam niyo mga kasyabab, yung mga simpleng pagkain lang, yan ang mga masasarap. Akala nyo ba? Yan yung mga masustansya. <laughs> Sisi or talaba din to, di ba? Pag lumaki lalo. Yan, ayun oh. Hindi ako makaano eh, kasi putol na yung kutsilyo ko. Le?
Hindi ko mahiwa. Ito, bunso, malaki ata to. Mataba to. Yan oh. Hindi ko siya maputol. Ang hirap. Pag matulis to, naputol, nahiwa na sa amin dyan, oh. Yan. Bunso, ano yung mga to? Malaki to, oh. Ayan, yan, yan. Oh, yan, yan, yan. Oh. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. <coughs> Yan. Yan. O, tingnan nyo. Ang laki. Sabi ko sa'yo, bunso, eh. Ang sarap. Oh, mamasa-masa pa. <laughs>
Babasa-basa ang talaba ni Alyham TV.
Mabasa-basa pa. <laughs> Di ba ang taba niyan? Ha? Oh, ang dami na.
Ari ko na.
Oh, di ba? Malaki-laki pa. So, ito pa, oh.
Nipis-nipis.
Malaki yung nandun nakuha natin ngayon. Ito po. Ganun lang siya kasimple. Uy, parehas tayo ng kutsilyo.
Kulang pa na isa. Tatlo ini kay.
Ah, ngayon ko lang nakita. Akala ko dalawa ay isa lang to. Yan, yan. Eh. May allergy na naman si Bunso sa kamay.
Hey, kapoy.
Ito pa, oh. Ito pa, oh. Aryo.
Ay, kigigipin na din na dang akong tinumpok ko. May dagko pa tuya ko.
At ari, ari, ari. Ano daw?
Siya.
Ayan, yan, yan.
Nagtuan pa din nila ka binuligan, may pulos pa.
Dapat magbili tayo doon kay, ano, pang, may biskwit ko diyan nga dala ya.
Na uli.
Isa kabilog. <laughs> Wala naman tubig. Eh, paano kasi? Akala ko doon tayo dadaan sa ano eh. Dumiretso man. Ito, malaki to. So, ayan mga kasyabab, o, diba? Easy-easy lang dito. Maganda sana dito kasi malilim. Doon dapat, oh, mas malalaki daw doon sa dulo. Kaso mainit man doon. Dito, maganda kasi malilim siya. Kaso maliliit ng konti. Yun lang ang ano doon. Dami, oh. Lahat yan mga namumuti-ti yan. Sisi yan. <laughs> Sisi, sisi, sisi.
So, ganito ang buhay dito, mga kashabab, sa probinsya. Yan yung mga kinakain ng mga tao dito minsan pag masipag kang manguha. Kasi hindi to basta-basta ano eh. Basta-bastang makakuha ka kaagad eh. Mahirap. Kailangan mo pang magpulpog ng mga <laughs> bato para makakuha ka. So, ayan oh. Oh, ang dami nang nangunguha dito kasi marami ng mga bukas yung ano nila. Ayan. Hindi talaga ako marunong. Hmm? Naputol na lang yung kutsilyo ko, hindi pa rin makakuha. Kakainis naman, oh. So, ayan, mag-video na lang ako sa kanila. <laughs> Ito, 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 mga kashabab, ang laki oh. Hala, bunso. Ang laki, mga kashabab oh. Parang talaba na yan siya. Tingnan nyo ha. Papakita ko sa inyo kung gaano yan siya mamaya kalaki. Galingan mo, bunso ah.
Hindi gani ko kabalo.
Baka maano yung kutsilyo. Mainit na. Kaya mo yan, bunso. Kaya mo yan, bunso. O, tingnan mo.
Kaya kung di mautod ang kutsilyo.
Hindi siya agad-agad maano kasi yung kutsilyo namin maliit eh. Ano to? Oh, aray, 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 aray. Oh, tingnan nyo, mga kashabab. Malalaki, matataba ata dito ah. Ito, ito, may isa pa to na yata. Na. Dali lang, di pa na ano. Tingnan mo yung aking kapatid na isa. Oh. Oh, sila. Ako taga-video lang.
Na, nilasi mo ya.
<laughs> Ako taga-video lang.
Pagkakakit ng akat.
<laughs> Sila yung nangunguha. <laughs> Oh, ayan oh.
Kapoy.
Aray ko, aray, aray. Oh, ayan.
Bansi na.
Ito pa, ito, kunin mo na lang to, oh. Kaya hindi pa nagana si Bunso. Oh, oh.
Bili na lang niya.
Oh.
Hindi ako, eh.
Kapoy.
Hindi ako bla. Likod mo na guro tinala nyo ya.
Yan, oh.
Bi, bi, bi.
Ayan, ang laki oh. Bago ka nito makakain mga kasyabab, kailangan palo-paluin mo muna ng husto para bumuka yung talaba. <laughs> Bumuka yung sisi. Ang laki niyan, ang taba siguro niyan. Yan, yan malapit na. Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan, Tots. Tox. Nabiriya sila, oh. Hindi pa rin, ayaw pa rin. Mas sira na tong mga kutsilyo namin mamaya <laughs> bago kami makauwi nito. Bago kami makakuha ng marami nito. Ayan na, ayan na. So, ready na ba kayo mga kasyabab na makita yung malaking talaba? <laughs> Yung malaking sisi? Ready na ba kayo makakita ng malaking talaba? <laughs> Sabihin nyo lang.
May maniunod.
Nge! Ayan na, ayan na. Sus, hirap talaga oh. Bago ka talaga makatikim ng talaba na mataba tsaka na malaki, pahihirapan ka pa talaga. <laughs>
Tapos no.
Asos. Pulpo ka bala sa bato?
Dunot ni karon.
Ha?
Dunot.
Ang laki nga talaga naman to. Na, ang kutsilyo, sira ay mamaya ang kutsilyo lalo.
Itir ka na.
O, di ba? Ganun talaga mga kasyaba. Bago ka makatikim ng malaki at matabang talaba, kailangan mo paghirapan yan. O, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. O, ready na ba kayo? <laughs> O, and 3. <laughs> Dali lang. And 3, 2, 1. Asaan? Oh, laki! <laughs> Ataya ako.
Wapo ah.
Ay, grabe, ang laki yan. Sarap. O, tingnan nyo. Mamasa-masa pa. Makatas-katas. O, hindi yan. <laughs> Ang laki na na. <laughs> Wow.
Oh.
Oh. So, update. Update mga kasyabab. Nandito pa rin kami nangunguha. Yung aking mga dalawang kapatid, oh. Kasi magaling sila magkuha ng talaba. Ako hindi ako marunong. Kaya pamatol lang ko <laughs> ang mga video. So, ayan. Medyo marami-rami na rin ang aming kuha. Napatol. Ayan. Yan. Sa, ano, sa may lagayan ni Maiton. Yung si Bunso, ayun naman. So, ako, parang mabibilang lang yung kuha ko. Tatlo pa lang ata. <laughs> Mahirap eh. Lalo na yung kutsilyo ko, tingnan nyo. Putol na yung dulo niya. Kaya lagot ako kay mama mamaya. So, ayan. Ayan oh, no. Mataba ito. Ayan oh.
Yan. Ito yung paligid namin dito, mga kashabab. Mainit siya, mainit. Low tide din doon. Ayan, mga kashabab, may nakuha ako. Ayan, oh. Oh. Na, ang laki niya. <laughs> Ang galing. May nakuha din ako. <laughs> Oh. Hi. Hi, Manisita. <laughs> Oh, ayan, oh. Aray ko, aray. Ayan, mga kashabab, nasugatan ako. Ayan, oh. Ayan. Ang hapdi. Ayan, mga kashabab, nakikita nyo ba yan? Ayan sa ilalim na yun. Ayan, ayan. Yan, yan, yan. Yan. Kinakain ba to? Oh, may laman. Bebe? Ay, daw wala man ni unod.
Umang eh.
<laughs> Wala gali ya unod dya. <laughs> It's a prank. So, ayan.
Yung shells mo lang yung ginabidyo mo, hindi mo na unod.
Wala, gina-video ko. Oh, apat na kami, oh. Dumating din yung pamangkin ko. Yan, oh.
Aro, oo. Kilala mo na.
Ano na sa? Suliot. Suliot. Be? Hay kag, wala mo ginkuha? Kuha unta ni.
Ano na inawa na sa pakting suliot yun?
Nami kaya to iadobohon.
Do ka bilog ba, adobo mo na?
Hay, isali sa ano?
Kalain. Oo. Wala na. Oh, hindi na diya uso sa amon suliot ya. Uso diya sa amon ya. Pagot.
Samantalang dati, di ba, parang nagapunta pa tayo sa ano para manguha.
Ay,
Grabe yung ano na yun, ano. Ayun, nabit. <laughs> Nagtabog sa'yo. Yun. Eh, bilisan yung tatlo, kaya ako lang ma-video sa inyo. <laughs>
Sige lang. Hindi ka
Baw, ah! Ako pa yung una-una karon mamaya. <laughs> Oh, ay, bantayan ko yung malaki.
Ikaw karon maluto ha. May makita ka pa karon eh.
<laughs> Baw.
Pag ano.
Diin ang litob? Abaw, nakuha, kita mo pa yon? May unod.
Oo, eh.
Ang galing mo talaga maghanap ng litob, ah.
Ay, kay gagwa sa ko di.
Ha?
Yari na sa mga bato-bato, ho.
Ba, astig dami, ah. Ha?
Isa kasi negro kalipid.
Tagay tabla?
Sa kalipid.
Sa diin? Ambot lang. Hay, si mama kasi papa, paano?
Tagay ta karon to, ah. <laughs> Hidlaw na ko magtagay. Ara, oh, damo sa bitbit, sin-o na, oh, tawo to. Anong mapuli? Buligan mo kami danay kaso. Oh, ano na imo nakuha? <laughs> So, ayan, mga kashabab, andyan yung pinsan ko dumating din. Oh. Kita niyo yan, yung mga trip namin. <laughs> Kulang na lang nito mamaya, isang kalipid ka Tanduay. <laughs> Ang ganda.
Ubos naman sa nila ng baho mo.
Ano, yan ko isang pinsan ko. Yaya, mga kashabab, o kalintugas. Yan, kamay wasay-wasay din siya. Nami ang naman pulutan niya. Tingnan niyo, mga kashabab, may kuha ako ulit. Ayan na. Yan. Hindi ko siya maano. Yan. Malaki to. Yan. Tingnan niyo. Ayan. Oh, see? Wala na masyado, mga kashabab. Ayan. Ano na yun, oh, maliliit na, tsaka mainit na, grabe. Mahirap din pala manguha ng sisi. Yun, oh. Yan. Hindi na kami pumunta dun sa malayo kasi, ano, mainit at saka mag-ano na yung dagat. High tide, magpa-high tide na siya. So, hindi na kami magpunta doon. Dito na lang. Kahit papaano, meron naman din kaming kuha na batol. So, yung aking pamangkin, tsaka pinsan. <laughs> Nanguha din sila. Si Bunso. Ayan, oh. Ay, wala nang laman. Ayun. So, ayan, mga kashabab, hanggang dito na lang siguro yung aking video. Kasi mainit na. So, kailangan ko na silang tulungan. May sugat na kaya ako. Matalas kasi yung ano niya, yung shell niya matalas. So, ayun. So, ayan, mga kashabab. <laughs> Tanghali na. 8:44 na ng ano. So, mamaya, mayang konti uwi na kami kasi marami na rin kaming kuha. Ayan, oh.
Nga batol pa lang yan.
<laughs> Batol pa lang na. So, ayan, aking kapatid at ang aking pamangkin doon. Kaya, dapat ganyan lang o malilim. Dalian niyo manguha kay mapuli na ta. <laughs> So, mga kashabab, hanggang dito na lang ang aking video. Sana nag-enjoy din kayo sa pag tingin sa aming panguha ng aming talaba, tsaka sisi. So, ayan. Thank you so much for watching and mega love shout out Team Lianatics at sa lahat ng mga nanonood ngayon. Bye! Sira gid ang tatlo ka kutsilyo eh. <laughs> Ano ni saya ay? Ay, hala, ano ito?
Hindi na pwede yan sa kwan. Dapat gunay ang
Gaano ini saya ay? Huh? Ayun, oh.
Ano eh? Bukol.
Daw ano siya? Yung laman niya yellow. Alam niyan mga kashabab. Sino nakakaalam niyan? Please comment down below.
Mga kashabab, guba na ang kutsilyo.
<laughs> Ayan oh.
Ranggas na.
Malambot siya oh.
Pisutan.
<laughs> Pisutan daw. Pisutan daw.
Balat.
So, ayan mga kashabab yung kuha namin ng mga batol. Ayan, ang dami. Isang kalderong malaki. Ayan. Tapos yung kanina, yung mga tinanggal namin doon. Ayan oh. Mataba din siya. Pero may sugat ako mga kashabab. Oh, mataba rin siya. So, ayan. Thank you so much for watching. And mega love shout out. Sana nag-enjoy din kayo sa pagsama sa amin sa panguha ng sisi. Ito, oh, ito yung malaki, oh. Parang talaba. Oh. Ayan. Taba din niya.